Guys, ang mag-ama nagpapaaraw. six A M in the morning. Ayan silang dalawa. Ayan yung araw guys. O, kakalabas lang. Hello mga madlang people.
Madlang people, mabuhay.
Mabuhay.
Wiwi ako.
Ikaw Enzo, bakit morning ka na nandito ha?
Wiwi ako.
May jowa ka na?
Wiwi ako.
May jowa ka sa labas?
Wiwi ako.
May jowa si Enzo sa labas? Ha? Good morning, Nak. Good morning, Nak.
Magawa na ba na?
Hello po. Ito po ang aming ginagawa pag umaga, magpaaraw.
May jowa anak.
With Daddy Enzo. Daddy is Renzo and Enzo. I love you, Nak. I love you daw.
I love you, mommy. Sabihin mo siya, I love you, mommy.
I love you, Mommy. I love you, Daddy.
Mommy.
Ako po yung ta ako po yung babyng gala.
Mom, I love you. Mom, I love you.
Ah.
Mom, I love you.
<laughs> Ganda ng surrounding dito sa aming backyard.
Sige.
Uh, with dogs. Ayan si ayan si Dogong tsaka si Winwin sa back.